Lahat ng pagsubok ay haharapin, kahit ano pa ang mangyayari. Kaya ko to, maging batang gustong matuto.
Chris, and then we have our owner
Kaya ko to.
Yung isang
Pag nadapa, agad babangon ako. Mga pangarap gusto rin maging totoo.
So, objective dito, depende kung gaano kalaki
Kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to. Sa Personal Collection, pamilya ko to.
So again po, welcome po sa 11th anniversary ng
Kaya, kaya ko to.
Ayan.
Kaya ko to.
Napakadami po bang natutunan? Sabi,
Kaya ko to!
Parang natuwa, parang gusto niyo pa po ng regalo dahil sa lakas ng palakpak niyo kanina. Ba't kanina di niyo naman ako pinalakpakan? Okay, pero dito, gusto ko po, ibigay niyo rin po yung pinakamalakas na palakpak niyo, no? Di pa po, ma'am. Mag-ready ko muna, no? Okay, kasi pasensya na po kung medyo nagtagal tayo, pero gusto po namin mas maging meaningful yung celebration ng 11th anniversary natin. Kasi hindi lang product training, hindi lang yung new program natin about progression, yung fast track yung gusto namin i-share sa inyo. Pero ang gusto po namin i-share sa inyo, ano po yung totoong kwento na pinagdaanan ng isang Great Life leader para makamit o nung makamit po niya, no, bago niya makamit yung Great Life. And ito po ay inspiring story. Walang iba po from our PC Olympics national winner ng Heart to Heart for Life. Ginanap po ito dun sa may Fisher Mall, ano, sa Quezon City. Ito po yung first mall event ni Personal Collection at nabigyan po yung award dito sa kasama nating Great Life Leader sa Central Luzon. Kaya naman po, para magbigay ng encouraging words, words of wisdom, at saka po yung kwento kung papaano po siya naging successful sa kanyang PC business. Sige po, dito niyo na po i-ready ang inyo at ibigay na ang inyong palakpakan na may halong hiyawan at sigawan. Our finest Great Life Leader, Mr. Ram Dalisay. Ay, babalagay mo ni Titoy dito, ah.
Kakaway kayo ha, naka-vlog yan. <laughs>
And Great Life Mindset! Ay, nakalimutan na. Great Life Mindset! Great Life Mindset! Good more earnings! Ayan. So, pwede po bang tumayo ang lahat? At batiin po natin ang mga katabi natin na Happy 11th Anniversary Personal Collection Balagtas! <laughs> Kala ko nasa Malolos ako eh. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Ano daw? <laughs> Sabaw-sabaw! Happy 11 Personal Collection. Okay, maraming salamat po na po lahat. Ayan, so wala po tayong pa-prize ngayon. <laughs> Kamusta po kayong lahat? Okay naman. Nagising? Nagising. So wala po na matutulog ha? Medyo mahaba ito. Abutin tayo ng 11:59 p.m. Okay lang ba yun? <laughs> Hindi. Kasi magsasayang pa yung iba, no? So ako nga pala si Great Life Executive Ramises Dalisay Jr. from Personal Collection Malolos Branch. And bago po ako mag-start, syempre pinapasalamatan ko ang mga boss natin, sila Sir TJ at ang mga Center of Excellence na mga kasamahan po natin dito sa Personal Collection. Ayan. So ano ba yung reason kung bakit nandito ako <laughs> ngayon? Ano ba yung purpose ko dito? No? So, ano po? Yes po. So, isa po pala ako sa nagbukas ng Personal Collection Balagtas. Kami po yung mga ninuno ninyo. Di ba? Bata ako na to, ninuno ninyo, no? Kami po yung unang nag-start, naghanap ng mga dealers, nagbigay ng opportunity, nag-ikot-ikot dyan sa palengke, sa mga barabarangay, kami po yun. Isa po ako doon, kaya nandito kayo lahat ngayon. Okay, so palakpakan po natin ang inyong mga managers. Kung hindi dahil sa kanila, wala kayo dito ngayon. Okay? So, nag-start po ako kay Personal Collection at the age of 24. 24 years old po. And ngayon, matanda na po ako. <laughs> 38 na po ako ngayon. No? <laughs> So, 13 years na po ako dito kay Personal Collection na hindi nagsasawa, hindi sumusuko, at ini-enjoy ko yung pag-share, pagtulong, pag-inspire sa lahat ng mga naniniwala kay Personal Collection. Naniniwala ba kayo kay PC? Diba? Laki nga ng kinikita niyo sa pagbebenta eh. So ako po, ayoko talaga mag-PC.
Kasi yung unang nag-recruit sa akin, nabuwisit ako. Niyabangan ako eh. Tinanong ako, ano ba yung gamit yung dishwashing liquid? Joy. Ano ba yung gamit yung toothpaste? Colgate. <laughs> No? So, ang pagpapaliwanag niya sa akin kasi is hindi siya ganun ka-humble. Niyayabangan niya ako. Sinisiraan niya yung paborito kong brand, yung Colgate at yung Joy. So, nabubuwisit ako. Sabi ko, hindi mo ako marirecruit kasi sinisiraan mo yung paborito kong brand. Kasi di ba, kung hindi niyo pa kilala si PC, may paborito kayong brand. Tama? O ngayon, dealer na kayo kay PC, ano na paborito niyo yung toothpaste? Ano ang paborito niyo dishwashing liquid? Ano? Joy? Hala, sumablay pa dun. <laughs> Tama na sana, madam. Pero yung pa rin ang gamit mo, hindi. Magagamit mo rin for sure ang ating Taft dishwashing liquid. At pag nagamit nyo ang Taft dishwashing liquid, for sure mababago na ang buhay ninyo. Hindi na kayo gagamit ng kabila. No? So, sa madaling salita, sa pagre-recruit po natin, kailangan kung paano kayo liligawan ng mga nag-recruit sa inyo, ganun din yung gagawin nyo sa mga recruit sa inyo. Kaya, hindi mo na agad nila ako na i-register kay PC. Kasi nga hindi tama yung pagre-recruit sa akin. Okay? So, dumating yung time na may mga isang grupo na pumunta sa area kung saan doon ako naka-assign. Kasi employed po ako before. Empleyado na po ako before. Nasa microfinance po ako. Sino yung mga mangungutang dito? May mga mangungutang ba dito? <laughs> Ayan, may mga program members po na kumbaga ay nag-handle ako ng maraming group. So doon ay pumasok si Personal Collection. Nagpaalam naman sila sa akin. Ang ganda ng pagpasok nila eh. Kasi tama, tama yung pagpasok nila. Kumbaga, pumunta sila doon ng napaka-humble, nagpaalam sa akin, kinaibigay-kaibigan ako. Ganun naman talaga pag mag-recruit ka eh. Kailangan kaibig-kaibiganin mo, close-closein mo para mapalagay yung loob sa'yo. So, ganun ang ginawa sa akin hanggang sa naipaliwanag sa akin yung PC, nagkaroon ng product training, kagaya ni Ma'am Ice, and ni Sir, ano pangalan ni Sir? Ha? Sir Roby, yung training about sa progression, pinaliwanag niya. And doon pa lang sa community na yon, sa center ko na yon, nagkaroon na ako ng brief background about sa possible na kitain ko kay PC. Pero hindi, dahil hindi nga ako ganun kadaling ma-convince, parang nagdadalawang isip ako. Until such time na yung nagre-recruit sa akin isa na kaibigan ko, Pinakiusapan niya ako, sabi niya, "Sir, baka po pwedeng pumunta ka na sa Personal Collection kasi ikaw na lang yung kailangan ko para ma-promote ako." So ako naman, sabi ko, "Ah sige, pupunta ako para makatulong ako sa'yo. Pero ito panggamit lang namin sa bahay ha. Hindi ako magbebenta, hindi rin ako magre-recruit kasi nakakatakot baka mamaya pag nag-recruit ako, pag di nakabayad, ako yung singilin." Tama po ba? May mindset po tayong ganun, di ba? Pag nag-recruit ka, tapos hindi nakabayad, sino sisingilin? Sino? Kasi ganyan yung mindset nyo. Okay? So, i-change po natin yan, ha? Na kailangan hindi tayo matatakot mag-recruit. Okay? So, ganun yung mindset ko, kagaya ng mindset nyo. Gagamit lang ako, hindi ako magre-recruit kasi baka mamaya ako yung singilin. O, di ba? So, sige, tuloy na tayo sa kwento. Isang araw, umuwi na ako sa bahay. Nasa bahay ako. Schedule na namin to pumunta sa branch. So, parang tinatamad-tamad pa ako. Alam niyo ba, ang daming nangyari. Lumindol nung araw na yon. Ano pa? Nawala ng kuryente, pati tubig. Hindi ako makapaligo. So tawag lang ng tawag sa akin si Ma'am Susan, yung recruiter ko. "Sir, nasan ka na? Malapit na mag-close yung branch. Ikaw na lang hinihintay. Kailangan na ma-promote ako." So ang ginawa ko, "Ma'am, brown out sa amin eh. Ganyan, ganyan. Dami kong dahilan." Sabi ko ganyan. And then, ang ginawa ko, dumiretso na ako sa branch kahit parang masama pa sa loob ko. Kasi sabi ko, bakit ba ganito? Daming mga hassle. Ang daming mga pumipigil sa akin. Parang ayaw talaga eh. Habang nagda-drive ako ng motor, biglang umulan ng napakalakas. <laughs> Basang-basa ako. Alam niyo ba, pumunta ako sa branch, nakasando lang ako, nakashort lang ako, at naka-stepping lang ako, basang-basa ako, nagpapalipit kami ng damit sa labas ng branch. Ayoko pa pumasok kasi nahihiya ako, naka-aircon, tapos nakita ko may mga managers. Hiyang-hiya ako. Sabi ko nga eh, parang, "Ma'am, wait lang. Baka hindi ako para dito kasi kita mo naman yung suot ko." Ganyan, ganyan. And then, nung nakapasok na ako kay PC, binigyan lang nila ako ng credit line na 750 pesos. Kayo ba, magkano mga credit line nyo nung nakapasok kayo? Magkano? 1,600. Si ma'am? 1,550. Sino pa? May 750 ba nabigay dito credit line? Meron? Wala, di ba? Swerte nyo nga eh. 2,500 agad ang credit line, 2,400 eh. Ako, 750. Pero hindi sumama ang loob ko nun. Kasi ano sabi ko nun, ano mindset ko nun? Tutulungan ko lang yung friend ko, panggamit ko lang sa bahay.
And then nakauwi na ako sa bahay. Sabi ko, ma, ito na yung mga product, mga gagamitin natin. Ito yung mga presyo, ganyan, ganyan. So, hindi naman namin binenta. Ginamit lang muna namin. Then, nagustuhan ni mama ko yung panglaba. Sabi, saan mo ba nabili ito? Ang ganda-ganda naman, ganda-ganda naman panglaba. Sabi ko, ma, sa Personal Collection, nag-register ako. Tapos, ang sabi ni mama ko, sige, pag ano, bili ka pa ulit. Panggamit lang natin. At least, yung budget natin, natitipid na natin. Kasi sabi ko nga, ma, yan ano, discounted lahat yan. Nakuha ko lang ito ng 80 pesos. Kasi mura pa nun dati yung Bacti LP. No? And then may tumawag sa akin. Hello, good morning. Sabi niya ganyan. STO po ito, Sales Training Officer po ito ni Personal Collection. Yun yung tawag sa BFO. Sabi niya, pwede po ba namin kayo invite sa branch? Kasi meron pong training po para sa mga new dealers. So sabi ko naman, sige po, available naman ako that day. So ang ginawa ko, umattend ako. Tapos, ipinaliwanag ngayon sa akin yung kagaya ng ipinaliwanag ni Sir Roby. Ayan, <laughs> nakakalimutan ko pangalan niya. Kasi kanina lang kami nag-meet. Pinaliwanag sa akin, ganyan pala, ganyan pala kumita. So, ang ginawa ko, sige sir, magpapadala ko dyan ng recruit. Pero baka mamaya pag nagpadala ko dyan ng recruit, ako yung sisingilin nyo kapag hindi nakabayad. Hindi eka, wala ka dito pananagutan. Kasi kayong lahat, nung nakapasok kayo dito, nung nag-overdue kayo, kung may na-overdue man dito, hindi naman namin siningil yung manager nyo. So, ganun din ang ginawa sa akin. Sige sir, mag-recruit ka na, mag-recruit na, mag-recruit na, mag-recruit. So, ang ginawa ko yung <laughs> mga member ko, dinala ko sa PC, na-register ko. And then after a month, binibigyan nila ako ng cheque. Binigyan nila ako ng una, nasa 2,500, naging 4,000, naging 5,000, naging 10,000, hanggang pataas ang pataas. Sabi ko, talaga ba? May ganito ako kalaki nakukuha, pero hindi naman ako nagbebenta. Kasi hindi naman talaga ako magaling magbenta, magaling lang ako magchika-chika. <laughs> Recruitment talaga yung strength ko. So nangyari, hanggang sa lumaki na lumaki yung sahod ko, yun na yung time para magdesisyon ako na umalis na sa work ko. Kasi alam nyo, yung work ko, sobrang haba ng time na nabibigay ko kay PC, ganun lang. So ang ginawa ko, yung time, mas in-extend ko kay PC, mas pinalaki ko. Kaya naman, kung ano yung ginagawa ko ngayon kay Personal Collection, yun na ngayon yung nare-receive ko.
Okay? So, hanggang sa, yun, na-promote ako to different levels, Great Life Manager, Great Life Director, and Great Life Executive, pinakamataas. Totoo po yung sinasabi sa slides ni Sir, na ang mga Great Life Executive kumikita ng more than 50,000 pesos buwan-buwan. Higit pa po doon yung kinikita ng isang Rameses Dalisay. Hindi po ito para ipagyabang sa inyo, kung hindi ito po yung inspiration na yung isang nakasando na basang-basa sa ulan na nag-register sa kay Personal Collection ay sumasahod na ng ganong kalaki. Okay? Maraming salamat po. Dahil kay Personal Collection, nakakapag-travel ako abroad ng libre. Gusto niyo ba yan? Makasakay kayo sa eroplano, wala kayong babayaran. Magstay kayo sa hotel, 3 days, 2 nights, Manila. 3 days, 2 nights, abroad. Nasa isang magandang luxurious hotel kayo with pocket money. Makakapag-shopping galore. Gusto niyo ba yon? So lahat yon pinangarap ko lang kay PC. At yung dati naming bahay, pasok po. Yes po. So, yung dati naming bahay, mga madam, hindi maganda ang bahay namin. Alam niyo po yung pag nasa lupa na kayo, pagpasok niyo, lupa pa rin yung papasukan ninyo. Ganun po kami kahirap. Hindi naman kami sobrang hirap kung hindi, ano kami sa level na hindi namin kayang i-afford. No? Pero dahil kay Personal Collection, yung bahay namin, masasabi ko na siguro inspired siya ng mga hotel na pinuntahan ko. Mga 5-star hotel na pinuntahan ko. Bawat kwarto, <laughs> iba-iba. Iba-iba ng setup. Iba-iba yung kisame, okay lang mama ko, yung master bedroom, iba, pang talagang shala. Then yung gitna, iba rin. Then yung kwarto ko, syempre special. Tapos meron pa kaming attic, tapos syempre may chandelier pa kami, naka-aircon yung tatlong kwarto. Ayan. So lahat po yon dahil kay Personal Collection. Syempre, may swimming pool kami. Gusto niyo maligo? <laughs> Diba? So, may Great Life House ako, may Great Life life ako, may Great Life ako kay Personal Collection dahil naniniwala talaga ako kay PC. Okay? Ano kaya yung ginawa kong sikreto dito? Bakit meron akong ganito ngayon? Masasabi ko na Napaka-grateful ko kasi may personal collection na mula nung nag-umpisa ako hanggang ngayon, siya yung nagbibigay ng source of income sa amin. No? Hindi kami kinakapos. May mga nagtutulong pa ako sa ibang tao dahil kay PC. So ano kaya yung mga naging sekreto ko? Number one, kailangan malakas ang pananampalataya ninyo kay Lord. Amen! Amen! Isa pang amen! Okay. Malakas ang pananampalataya natin kay Lord. Nagdarasal tayo na, Lord, sana po makaahon kami sa kahirapan. Amen? Amen. Okay. Ganon din kay Personal Collection. Magkakaroon ka ng great life na kagaya namin mga great life executive na nagagandahan sa likod ninyo kung malakas ang pananampalataya nyo kay Personal Collection. Naman, kanina kay Lord eh. Ngayon naman kay Personal Collection. So, kailangan mga madam, magfo-focus tayo kay PC. Ano nga ulit yun? Isa pa. Isa pa, mahina. Isa pa. Ang kulit, isa pa. Isa pa. Okay. Focus lang tayo kay PC. Kasi mga madam, gusto namin na i-lead kayo sa tamang direksyon. Well, ako kasi mga madam, sinishare ko to kasi ito yung ginawa ko. Gusto niyo bang sundan yung ginawa ko? Mula na nag-start ako kay PC, hanggang ngayon, ang direct selling ko, PC lang. Napaka-diehard ko naman kay PC. Diba? Ano ba bang hihilingin ko? Mabibigyan ba nila ako ng Great Life House? Kaya ba nila akong pag-abroad na wala akong ginagastos makarating ng Canada? Montreal, Winnipeg, and Calgary. <laughs> So yung mga country na na-travel ko na rin dahil kay Personal Collection. Yung pera na kinita ko kay PC, nakapag-travel ako abroad, di ba? And then yung iba libre ni Personal Collection. So, yung word na sinasabi ko sa inyo na focus, mga madam, gawin ninyo. Okay? Kung gagawin niyo yun, hindi imposible na marating niyo din yung narating ko. Okay? Lalo na mga madam, kung managers na kayo, kung recruiter na kayo. Bawal na bawal sa policy ng recruitment, hindi naman ni Personal Collection. Basta ito lang kasi yung pinaka tawag rule. Okay? Kung manager ka dito, pareho kang active recruiter, huwag na huwag mong pagsasabungin yung tao mo.
Kasi ang mangyayari dyan, mamimili yan at ang pinaka-worst, mamamatay yan sa circulation. Okay? Kaya kailangan kung gusto mo i-focus dito, dito lang kay PC. Maliwanag? Kung gusto nyo po yung strategy ko. Okay po ba yun? Okay. So, tingnan nyo, balansin niyo rin ha, kung kanino yung pinakamalaking kinikita, kung dito ba o doon. Okay, ano pa yung strategy na ginagawa ko? Kailangan, mga madam, meron tayong malasakit. Kaya natin mag-serve. Kaya nating magbigay ng help. Kaya nating mag-share, mag-inspire. Okay? Kasi pag may traits tayong ganyan, mga madam, habang ginagawa natin yan ng patuloy, paulit-ulit, habang maraming tao na naniniwala sa'yo, ang balik niyan, doble, triple. Kagaya ng ginagawa ko. Alam niyo ba na meron akong vlogs sa Facebook? Sino follower ko dito? Wala naman pala akong follower dito, no ba yun? <laughs> Sino follower ko sa Facebook? Friends ko. Yung Ma'am Virgie. Ayan sila ma'am. Oh, yeah.
Ano ginagamit mong ano sa vlogger? Name?
Ram Dalisay Vlogs po and Ramises Dalisay sa mismong Facebook ko po. Okay? So, doon po, nagpo-post ako ng mga videos na makakatulong hindi lang sa mga dealer ko. Kasi nga, ang motivation ko nga is yung sharing, helping, serving, inspiring others po. So, sa pamamagitan po ng aking social media, maraming kumukontak sa akin na, "Sir, gusto ko rin mag-personal collection." So, nagiging tool ko yon para makapag-recruit ako. Okay? Di ba ang ganda, no? Yung ginagawa ko, yung pag-share ko, dumodoble. Lately lang. May nag-inquire sa akin, "Sir, pwede po ba ako mag-order ng 390 pieces top germ but linen fresh?" <laughs> O, di ba? Meron, may benta agad ako. Dahil sa pag-share ko ng mga ideas about sa tamang pag-ipa kay Personal Collection. Okay. Next, sino po dito yung manager na? Taas ang kamay. Sino po yung mga hindi pa managers? Taas ang kamay. Yung hindi pa manager, taas ang kamay. Okay. Alam niyo ba na ang laki ng nawawala sa inyo kapag hindi pa kayo napopromote? Nalulugi kayo. No? Sino dito nagpa-purchase ng 5,000 sa isang buwan?
Isang buwan, 5,000. Wala? Wala nagpa-purchase? Isang buwan, 5,000? Dealer? Ay, si Madam. Magkano?
More than pa.
More than 10. Manager ka na? Laki nawawala sa'yo. Okay? Sino pa dito hindi ang nagpa-purchase ng more than 10,000? 5,000. Okay, si Madam ang nagpa-purchase ng 10,000. So, Madam, mga Madam, yon. Kagaya na sinasabi ko, kapag hindi pa kayo nagpo-promote, ang laki na nawawala sa inyo. Lalo na kung matagal na kayong dealer. No? So, ang fear natin is yung recruitment pag hindi nagbayad tayong sisingilin. Pero never namin ginawa yun sa mga dealers namin. Okay? Kaya ang gawin mo, madam, magdala ka ng tatlo, dali mo dito, at i-register mo para sa isang buwan, promoted ka na. Okay ba yon? Ilan ang kailangan mo? Tatlo. Huwag kang matatakot na yung suki mo mabentahan mo. Huwag kang matatakot na yung kaibigan mo mabentahan mo. Huwag kang matatakot na yung kakilala mo na hindi mo naman ka-close mabentahan mo, ma-register mo dito kay Personal Collection. Okay, dahil once na na-register sila dito kay PC, lahat ng binibenta nila, benta mo. Sasahod ka, ma'am. Yung 10,000 na purchase mo, i-add lahat ng mga purchases nila. Pag naging 20 million, nagbayad silang lahat, more or less kikita ka ng 3,000 pesos. Okay ba yon? Pera pa sa binibenta mo. Binibentahan mo. Diba? So, pinaka-last na lang po. Last na to. <laughs> Sobrang haba ko na yata nagsasalita dito. Ano? Nainip na ba kayo? Last na to ha, last na to. Pinakahuli. Kailangan, kung mahal niyo ang negosyo niyong personal collection, seryosohin ninyo. Maging seryoso kayo. Kung kumikita kayo ng malaki kay PC, seryosohin ninyo. Dahil pag seryoso ka, lahat magagawa mo para sa pamilya mo. Ang hirap ng buhay ngayon. Kahit kami yung mga talagang sadsad sa trabaho, kailangan namin kumita ng pera. Okay, maliwanag po ba tayo doon? So maraming maraming salamat po sa inyo lahat and happy 11th anniversary.
Yan. So, pwede po ba isang mas malakas na palakpakan kay Manong Leon at kay Ma'am? Okay, Mama kay Sir Ram. Diba talagang pumunta siya dito, binigay niya yung time. Okay.
Kung seryoso ka.